At Metro Manila at CALABARZON pinaghahanda sa epekto ng Bagyong Opong. Para sa detalye, DJ Joey Boy, ibalita mo.
GV Balita Express.
DJ Frankie, mga ka-vibes, naghahanda na rin ang gobyerno sa hagupit na dulot ng bagyong Opong kung saan higit ang babala na ibinibigay sa Calabarzon Region at Metro Manila dahil kahit katamtamang ulan ay posibleng magdulot ng pagbaha at landslide sa mga lugar na matagal nang inuulan. Ayon kay Defense Secretary Gilberto Teodoro, hindi lang malalakas na hangin ang mararanasan kundi pati pag-ulan. Inaasahang unang tatamaan ng bagyo ang mga probinsya ng Northern Samar, Samar at Sorsogon. Samantalang inatasan naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mas pinaigting na paghahanda para sa inaasahang paglakas ng bagyong Opong. Sa isinagawang pagpupulong ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, ibinahagi ng mga kinatawan ng iba't ibang kagawaran ang kanilang mga inisyatibo sa pagtugon sa mga iniulat ay ang patuloy na relief operations, road clearing activities at mga hakbang para maayos ang mga nasirang tahanan. Mananatiling nakaalerto ang mga ahensya ng pamahalaan hanggang binabantayan ang posibleng paglala ng lagay ng panahon. Para sa GV Balita Express, ito si DJ Joey Boy sa GV 99.9, your good vibes.